Hello guys! Ano, ano, tagal-tagal ko nang hindi naka, ano, nakaka-vlog. So nag-start na naman kaming mag I mean naman nag-start kasi nung Baguio lang kami nag-start, nag-stop. So mag-vlog na uli ako. <laughs> Sayang din kasi yung ano natin, di ba? So ito, ito kami sa Ambiong.
Tignan mo, kita-kita yan, oh.
Tingnan mo ha, baliktad ko. Ayan, dito kami sa Ambiong. Ganda dito, ang lalaki ng bahay. Ito pa oh. Ang ganda ng ano na, pwesto.
Tatlong bahay sa dito din sila.
Ito pa oh. Diba? Laki, ba't ang lalaki nila, yayaman nila dito. Hi! Look out, bundok oh. Oh? Diba? Ito lang, nakikita lang namin to sa bahay dati. Yan oh. Tignan mo yung mga bahay sa taas. Hindi pa masyadong crowded. Mga twenty years from now, puno na yan. <laughs> Ano de?
Oo.
twenty years from now, puno na tong ano na to.
May mga sagwan dito.
Look at the moon, the moon.
Mga apat na bahay na ginagawa dito.
Ganda.
Lang.
Ha?
Pakatapos lang.
Ay, yung mga greenhouse.
Greenhouse, ganyan greenhouse.
Pero wala namang tanim.
Ay, aso.
Pero mukhang mabait. Hi.
Mga pamay.
Ano, ano breed yan, te? Ang laki naman ito.
Ano, mix breed ng Great Dane at saka ano, something.
Great Dane, na?
Oh.
Tsaka, ha?
Something. Something. Ano, ito di, parang sa, kaya nga, eh, sarap liguan yan, eh.
Ayan, oh, pwede yan liguan, te.
Ano yung mga pato ko. Ano pa kasi konti pa yung mga bahay dito, kaya pwede pa liguan yan. Di ba?
Sarap maligo, oh. Patis.
Pwede pa mga bahay.
So, naikot na namin itong Baguio kaka walking.
So, ayan pala si Ading, nakasabay namin. So, nagtanong kami sa kanya kung saan papuntang palabas ng Latrinidad kasi galing kaming Ambiong Aurora Hill to dumaan kami dito sa may Ambiong La Trinidad, pa akyat baba kami dito sa napasalubong namin siya.
No spitting of Muma. Ayan guys. Meron here.
So, sumama na din kami sa kanya kasi papasok daw siya sa B S U.
Dito na kami sa ano? Sa, ano nga ito de? Tawang? Tawang Latrinidad.
Saan kaya yung barangay lang?
Lamot?
Mm-hmm.
Search mo. Grabe, ang layo na natin. <laughs> Ang layo na natin. Pili ko, ang layo na natin. Pero ano?
Pero,
Pero naka,
Ba, gusto niyo po ba mag-jeep sa baba or lakad?
eh, nag-drive para kami nag-hiking.
naglalakad lang kami talaga.
Naglalakad kami.
Sige po.
Kailangan maka ten thousand steps kami everyday ading eh.
Ah,
<laughs> Eh, naka four thousand pala <laughs> kami. Ba't anong oras klase mo?
nine po.
nine?
Ah, baka pa. Hindi siya
eight thirty na.
Oo, oh, abot na.
Lapit na lang ba dito yun?
Oo, oh, sa baba na lang. Nakikita na nga eh.
Nasaan?
Nakikita ba nakita natin yan?
Sipag naman itong gara. <laughs> Ang ganda, ang ganda, ang gandang lupa yan, di pa ganyan. First time ko mapunta dito ba? Asan yung left? Ito? Papuntang
Ah, uh, po pa, ito po papuntang Tawang.
Parang?
Tawang.
Tawang.
Oo.
Ito.
Tapos, yung dito po, pababa po niya is Pines Park.
Dito ka.
Tapos yung road na nga po ng La Trinidad to Baguio.
Ah.
Ah, so dito tayo. <laughs>
<coughs> Ayun, nandiyan na siya. Oh. Sa baba niya. Nakikita na school niya.
Ayos lang po ba ah, dumaan po sa Eskinita? Kasi doon po ako dadaan eh.
Okay lang, mas maganda kung may makita tayo ano, shortcut. <laughs>
Ah, may mga shortcut kang alam? Daddy, pagilid.
Ah, dito daan pa to.
Ah, ito po yung dinadaanan namin dito. Tapos, kapag kapag yan sa ginagamit sa panggawa.
Ah, pero daan-daanan din yan. Pero kalsada.
Papuntang saan? Oh? Papuntang saan to?
La Trinidad pa rin.
Ah, dun pa rin po. Pero yung dito po, diretso na po siya ng K M five po or P S U.
Ah, Lubas. Ah, K M five. Ah, sige, sige, sige. Alam ko yung K M five.
Sabi yung mga kalsada puro ganito lang.
Ay, sige. Sige lang.
Parang ang sarap tumira dito, di. Hindi masyadong maano, crowded. Okay.
Dito, dito pala yan. Nakain ka nito. Dito ka nag-aaral?
Sige.
Hindi ka. Hindi sila. Dito pala yun.
<clears throat> City High, sobrang daming bata. Saya naman ito. Let's vlog it.
Bango. Hmm.
Chicken. Sa kantin yan galing.
Ha?
Kantin siguro nila.
Bakit? Ano sabi ka?
<laughs> Dog. <clears throat>
Aba ko.
Hmm?
Kailangan yung bahay ko.
Hmm? Talaga di?
Oh.
High school? Nag-gardening pa rin pala yung high school.
Oo.
<laughs> As in, nag-gardening yung high school.
Oo. Dapat yan.
<coughs> Tas,
Basta, basta sa'yo mga tawa at tao dyan.
tawa.
Tawa ng tawa.
<laughs> Last mo na yan.
Pero di ka naglalakad dito paggabi, Ading. Paggabi, hindi ka naglalakad.
Ay, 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 sumasakay po ako ng jeep sa
Sa sa Patown.
Mm. Tapos, Ambiong pa dito na. Yung doon sa Center Mall?
Ay, hindi, hindi po ako kwan.
Ah, sa,
Hindi po ako taga Bag... Ay, dati lang po ako taga Baguio, pero lipat po kasi kami dun sa
eh, saan, saan ka masasakay papunta sa inyo?
Doon po sa Pais po.
Ah, meron doon.
Anong, anong jeep?
Yung Lubas Tawang.
Ah, doon pupunta.
Ah, okay.
Kasi hindi nga, di nga ako nakakita ng bus na.
Oo. Tapos yung daan mo dito? O, di ba? Hindi natin to alam din. <laughs> Di, ang aso dati, oh.
Kasi mga lupa, ganito kalaking lupa ni Auntie, pinagbebenta eh.
Ah, dito. Ang galing naman.
Oh, ganda, video-video mo. Ah, strawberry field, oh. Yan ang tumabad sa amin. Diba? Medyo steep siya. Ito, medyo steep siya ang daan. So, sinusundan namin si Ading, uh, kausap ko kanina. Papasok siya sa B S U College first year. Ay, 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 ay. So, nalakad siya sa papunta sa school niya. Ayan. Tahimik lang ako. <coughs> Naputik. Apa to?
Ganda, gusto ko ng picture dito.
Ang steep.
Exercise.
Pero feeling ko ang layo-layo na natin dano, pero naka, wala pa tayo sa five K steps. Ay, ang dami nilang ano, oh. Aloe vera.
Ito sa sa ganito. Ang bababa.
<laughs> Ay, ko. Ah!
Oo.
Grabe, ang, ang haba nung aakyatin ng matanda.
Oo. Ito alam mo itong daan to. Ito alam mo itong daan to.
Uh, Balili.
Ha?
Balili.
Pa- Papuntang Balili daw.
Ah, bago. Laging nilalakad to.
Uh, opo. Pero ano lang po kung malakas po yung ulan or nagmamadali po ako pumunta ng school.
Lagi pala.
Opo.
Parang yun yung, dati, yung hagdanan na yun ang pinaka-way nila.
Eh.
Papunta dito.
Oo.
Ay. Kaya malalakas yung mga ano, no, nakatira dito, no. Ano di, oh, ganda, oh.
Araw-araw exercise. Tayo lagi nakaupo.
Araw-araw ka ba naman maglalakad eh? Ang labas namin ito is B S U, yung Benguet State University. Sana na-record ng smartwatch ko.
Maong naman kung kailangan na
Kung saan saan na kami skinita. Yan! <laughs> Ang saya naman. Hindi, dito oh. May batis. Tired feet. So tired.
Pwede na tayo mag-hiking da. Saging. Ni Papa na. Awan mo na. Awan mo na. Ako. Ganyan lang pababa.
Saan, saan ba tayo pupunta? Saan yung ready natin? Ah, medyo flat na.
Ay. Gusto mo pa na akyat-akyat? Pwede?
Oo, oh, gusto balik tayo Baguio eh.
Ay, pwede rin. Ano, ano.
Balili. Elementary School. Di mo din na yung battery mo?
Yan lang. Yan.
Round trip kayo mo. Bigat na ano, sino kadwayo? Ano pa si Ma?
Ano, layo-layo ko na.
Ayan na yung school, oh.
Ah, oo. Ano?
Ayan. Pinanggalingan na yung bundok.
So ayan, hanggang dito lang yung akin na video sa aming paglalakad kasi napagod na din talaga ako. So from Ambi uh, Ambiong Aurora Hill ay napunta kami dito sa Strawberry Farm.
Oh.
So dumaan kami ng mga bundok. Grabe na yan, <laughs> mga bundok. <laughs> Yan lang, bye! So ayan, ito yung next namin na pupuntahan at lalakarin lang din talaga namin yan. So may pa-Bollywood sila dito.